Galing na hindi siya napupuno.
Ah, galing ano. Ganda. Siya napupuno. Wala, umuulan na. Tignan mo. It's been raining in Manila.
Wala akong payong kasi sabi mo huwag magdala ng payong.
Wala, wala pa. Okay, so dito kami ngayon sa ano? Sa Ayala. Where are we?
Ayala!
Ayala number 1. Sa Ayala ano? Sa Ayalang walang ilaw. So first time mo sa? Ay, second time niya na pala.
Nakatsinelas na naman tayo, boy.
<laughs> Tsinelas Gaming.
<laughs>
Unang punta natin ng BGC, nakatsinelas. At least pangalawang punta, nakatsinelas, ay nakasapatos na tayo. Pala ano, mga mala BGC. Kasi ano na, parang ganda nito. Diba? Diba? Lakad-lakad lang tayo. Kaya kahit saan na tayo ano, kahit saan tayo mapadpad. Saan mapapadpad? Tabi tayo dun.
Anywhere, anywhere with you.
I've been really trying, babe. Yung nahihiya ka mag-vlog, nakaganito ka lang. <laughs> Nakababa na. Takbo. Another one. Takbo na naman tayo. My old enemies.
Wow, wala. May?
My old enemies.
Hagdan?
Hagdan.
Bakit?
Kaya nga hindi tayo pwede pumunta ng Rome.
No?
Rome.
Bakit?
Pero hagdanan din eh. <laughs>
Ako lang naman may ayaw sa hagdan eh.
Ha?
Ako lang naman may ayaw sa hagdan.
Kaya nga. Ah, patsa, patsa. Parang ano,
Eh,
nakakatakot siya, be.
ha?
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Oh,
Here we go. Pasko na. Pasko na yan. Pasko na. <laughs>
tahimik naman dito. Putang ina.
Ano ba talaga ang gusto mo?
Dito, ang tahimik. Doon hindi.
<laughs> Ako sa kung ano gusto mo, be.
Ikaw.
Ha? Ako din.
Ikaw.
Tawa ka. Ha ha ha.
<laughs>
<laughs> Tawa ka muna.
Hehe.
Santo Tomas. Makati. Oh, yun oh. Shiny Shimmering Splendid. Hindi ah. Ano yan eh.
Ilan na, marami nang ano dito, be. Yung dito sa Peninsula. Mga movie na ginawa. Tignan mo kung kailan siya binuksan. Ayun o. September 14, 1976.
Ayan ba yung pati may mga horror kinemerald?
Oo, be.
Oh.
Sa The Peninsula. Yan yun.